ten A M na ng gabi guys. Sagad na siya. Malapit hanggang tuhod. Malapit nang maabot na.
Malapit na yung kwan, kama.
Oo, konti-konti na lang.
Pwede na.
Kapinin mo na yan na dyan. Kapinin mo na yan. Para ano, may uh, lagay na agad sa taas. Akuban talaga di din eh. Pangakop ta dyan gamit ata.
Be.
Oo.
Ayan, katatapos lang <laughs> ng baha.
Nagpaka.
<laughs> Ng bagyo.
Kaya, kaya ngayon maglinis tayo ng putik.
Oo, kaya siya maglilinis. Kahit anong oras na, oh. Kwan na.
Oras na ba?
Ah.
The time is
Mm.
what the time is.
two twenty-eight, guys. Pero naglilinis na siya, guys. Oh.
two twenty-eight pa lang.
Naglilinis na. Mm.
two twenty-eight pa lang.
Ah?
two twenty-eight pa lang.
Oo, two twenty-eight. Ng madaling araw. Ayun. Ayun. Nabaha kasi kami dito sa boarding. Kaya naglilinis siya. <laughs> two twenty-eight.
two twenty-eight.
Ayan na. Lilinisan niya na yung kwan. Yan. Maputik kasi. Binaha kasi kami. Hanggang dyan yung kwan niya, tubig niya. Oh. Ayan dyan. Hanggang dyan yung tubig niya. Linis ka?
Ha?
Linis.
Oo.
<laughs>
Dami na.
Kala nga namin naabot dito eh.
Ha?
Eh sa may kutsyon.
Hmm.
Pero hanggang dyan lang siya. Hanggang dyan.
Kasi mama.
Ah. Maglilinis na siya kasi papasok na kami bukas. <laughs>
Salamat.
Ha?
Salamat.
Hmm.
Sabi lang. Tingnan natin ito.
Kunin mo yung basahan, labayan para
Ay, lalala ko na yan.
ilalaba na lang yan.
Ha?
Ilalaba. <clears throat> Hmm.
Ano yung tubig dito?
Daming tubig oh.
Yeah.
Hmm.
Maglinis tayo.
Kailangan namin nabot di <laughs> sa may kan eh.
Ganito yung tubig niya.
Ha, ganun yung tubig niya.
Kasi mga taga-tanom na.
Yun na.
Diba kasi?
Wala pang tulog yan, <laughs> pero naglilinis na siya.
Yeah, paano ka matutulog?
Ah.
Paano ka matutulog ganito yung ano?
Hindi naman tayo makatulog.
Kalagayan mo.
Ha?
Paano ka matutulog kung ganito yung kalagayan mo? Sige nga.
Oo ah, hindi na talaga ah.
Hindi makakatulog. Kulos.
First time guys na gano'n. <laughs> Hmm.
First time na nagganito.
Mm. Sa inyo ba hindi? Hindi ano?
Paano ko babayin ito? Pataas-taas.
Bagay. Kami din. Hindi din naman.
Bundok yung sa ano.
Hmm.
Tubig.
Lagyan mo tubig para kwan. Buti na nga lang at kwan eh. Hindi masyadong kwan. Mataas yung tubig niya.
Mga pala yung tubig.
Ha?
Ha?
Buti hindi makan yung tubig niya. Hmm. Pagod na pagod na yan guys. So.
Nakakapagod maglinis.
Oo ah. Pagod talaga.
Ha?
Pagod talaga.
Oo.
Tulungan sana kita eh.
Diyan ka na lang.
Ha?
Diyan ka na lang mababad yung paa mo.
Hindi kasi ako pwede magbabad. Malalamigan yung paa ko eh.
Mababad ka sana. Patapos natin. Wapa!
<laughs> Wapak.
Wapa!
Wapak, pak, pak. Balak pa namin na ilaba tong foam kanina kung abot dito sa foam, pero hindi naman umabot. Kaya hindi na lang. <laughs>
Kaya ganyan yung tubig ko.
Oo.
Muntik na naabot yung foam.
Muntik na.
Kunting saglit na lang.
Pero basa-basa siya. May basa.
Basa kasi yung paa eh.
Mm.
Kaya kunti na lang.
Kunti na lang yan. Tiis-tiis lang.
Paano yung mga dahon-dahon dyan ay sa gilid?
Ano? Dahon. Dahon ng ano, ipil-ipil.
Ha?
Ipil-ipil.
Evil, evils.
Hmm. Na. Yun yung tubig.
Ayun na.
Ito siya. Malapit nang maubos.
Malapit na maubos yung tubig.
Hanggang dito yung tubig ko. Ayan.
Mm.
Kaya ko na. Kaya
Mm. Oh.
Sorry. Bumagsak sa upuan.
Parang kan na din yan, ah, general cleaning. <laughs> General cleaning.
Ah, talaga?
Igisa pa yan din eh.
Ha?
Igis.
Okay.
Ano eh? Ay din eh. Made. Ay, konsya. Ah, pagod ka na?
Ha?
Pagod ka na?
Sakto lang.
Sakto lang.
Malapit naman yan. Hindi lang naman yun.
Anti na lang yan.
Hmm. Anong oras kanina na ano to? Umakyat yung tubig.
Ah, mga alas...
Alas sais.
Hindi ah.
sais, seven, ano.
Seven.
seven na tumaas.
Seven thirty kanina na ata.
seven, seven na tumaas yung tubig.
Hmm. Last na buhos na yan.
Last. Last na. Sa kabila.
Yan na sa kabila. Hmm. Pagod na pagod na <laughs> guys. Hmm.
Bakit yung tubig?
Pinagpapawisan na siya. Yan.
Mabannog.
Bannog talaga ah.
Ha?
Bannog.
Alas tres na siguro.
Ha?
Alas tres.
Time check.
Time check. Mm. two thirty-seven.
Ha?
two thirty-seven.
Hindi ka natutulog. Ha?
Ah, hindi ako makatulog eh. two thirty-seven guys. Mm.
Ah, general cleaning.
Mm. Diyan na.
Bukas harap.
Diyan sa harapan. Sa harapan.
Hmm. Tapos dito sa loob, harap.
Ha?
Tapos sa loob, harap.
Oo, sa harapan. Bukas eh, umaga na.
Oo.
Alas dose na. Ay, alas dos.
Madaling araw na nga eh.
Madaling araw na. Pero wala pa tayong tulog. May tulog naman konti, isang oras.
Ganun talaga. Hindi talaga. Saan pa kaya alaga natin dyan?
Anong alaga?
May alaga tayo dyan eh.
Ay, yung kan?
Yung sa taas.
Matakot nga yun eh, yung alaga sa taas eh. <laughs>
Para bumaba.
Hmm. Si Kwan? Si Brownie.
Ha?
<laughs> Si Brownie.
Saan?
Nasa taas. Malapit na siyang matapos. Malapit siya na matapos.
Abot na.
Malapit na siyang matapos, guys.
Yun na lang.
Ah. Nagpapawisan siya.
Kasi may ilaw pa yung motor.
Mm.
May ilaw yung motor, wala. Mahirapan ko dito.
Ah. Lalaban niya pa yung mga basahan para may pang basahan ulit kami.
Hmm.
<laughs> Basahan.
Doon pa sa kabila.
Ha?
May pintuan.
Ay, nagugutom na ako ah.
Nagutom ka? May ulam ata dyan? Ubos na ba?
One.
Ubos na.
Oh! Kasi kanin.
Bili ka na lang ah, kay ate. Gising ba ba? Gising ba?
Ha?
Tulog. <laughs> Labay na garag. Bye-bye. Ingat na lang guys. Uh, please like, share, and subscribe.
Mm-hmm.
Bye-bye.